Pwede.
Para hindi na tayo magkasamaan ng loob.
Yun ang ano, dagdagan ko na lang yan.
Ay,
Baka mo meron kayo dyan, kahit tulmasi, mga washing machine, meron pa kayo dyan, kahit planggana, timba.
parang may nagtitindang ano dun ah. Ay, maganda yata yung pampalit. Sayang kasi yung cellphone ko hindi na nagagamit.
Sirang alahas, meron pa kayo dyan.
Eh, nasa ano ito? Ito.
Papalit po ako dito, marami po ako pumalit dito.
Hindi na ito nagana eh.
Ito mo pala, meron pa kayo dito sirang tulmasi, oh.
Tapos, sing-sing.
Baka po papalitan niyo to.
Relo. Ayun.
Ito, oh.
To Totoy, di ba sakto wala tayong pang ano, panluto ng ano? Ayun, oh, may...
Dali ko na lang po ito, pantak mo na lang.
Si tatay nagpapapalit yata ng ano yun. Ang gaganda ng dala, oh.
Bago kayo merong ano dyan, mga sirang alahas, sirang cellphone.
Stainless. Eh, palit na lang natin itong cellphone na ito. Ano?
Baka po meron kayo dyan ano, mga, mga sirang ano, mga makina, baka po meron kayo dyan.
Kuya! Kuya!
Ay,
Kuya, ano po yan?
baka po meron kayo dyan mga sirang cellphone, mga alahas po.
Sirang cellphone.
Mga sira-sira po dyan.
Ay, utoy, sakto nga ito.
Nagpapalit po ako ng mga ano, ganito po.
Di ba hindi naman natin ito nagagamit? Sirang cellphone po, tsaka sirang relo.
Baka po sirang cellphone, mga relo, mga alahas po, mga sirana.
Sirang relo.
Baka meron pa kayo dyan, yung mga gold plated po ba, yung mga magaganda pang relo, mga sira.
Sing... Sing-sing po, ano, silver. Pero may ano po yan, may konting gold.
Ay, magkailangan mo mag, mga, mga gold po, nagpapalit ako mga gold.
May ano po ito, ah, uh, white gold po ito, ang tawag. Pwede na po ito?
White gold. Ay, titingnan ko muna. Mayroon ako dito. Ito lang kaya lang mga pumalit ko. Oh. Kuya, baka mga magugustuhan mo.
Calculator po.
Baka may mga sira pa kayong rep dyan.
Ay, nagana pa po kuya ito. Tsaka mabigat ito, oo.
Yung rep. Baka po sira na yan.
Nagana po po ito kuya.
Yan, sabi ko, nagana pa.
Ayan, oh. Nagana.
Yun lang mga mga sira.
Ito na lang po yung cellphone.
Cellphone po.
Opo, okay lang po ba?
So, papakita ko muna sa iyo mga pumalit ko. Ito yung mga pumalit ko.
Ay, sig- ang ganda.
Ito, takip.
Utoy, pwede na ba ito?
Ito.
Ito.
Saka maganda yan. Yan. Ito, mayroon salaan yan, oh.
Initan ng tubig. Ay, may salaan pa.
Oh, madali lang pati mapag-initan to.
Wow, takip. Ano pa po yan?
Mga inom pa kayo ng mga tsa. Ito, salaan.
Ay, ang ganda. Pero ba't ang lalaki kuya ng ano, butas?
Ito po, salaan. Hindi, sadyang ganyan ang salaan. May butas.
Ah, ito.
Ayun, may pag Sila yan.
O yan, takip.
Ay, ang ganda.
Ito, maliit na takip.
Ang cute ng takip.
O ito, dito pag ganito ang paggamit nito. Oh.
Pero bakit kuya puro takip yung ano nyo, dala?
Ay, yung iba, napalit na doon, yung mga dinaanan ko.
Kailangan kasi namin ng ganito, o yung lutuan. Lutuan ng gulay.
Ito, doble ang takip nito. Ito, ito, doble ang takip. O, pag ganyan, oh. Mga ganyan, oh.
Ah, pa ganyan.
O, ganyan yan. O.
Ba't may tangkay?
Pwede ba yun? Oo, may tangkay sa ilalim.
Hindi.
Pwede ba yan? Ah, baligtaran.
Baligtaran yan, oh. Ganyan, oh.
Oo nga, oh no.
Yan, oh. Yan, oh.
Parang ano, parang jug.
Paggagamit ka.
Ito naman kuya. Ay, ang ganda nito.
Yan, takip niya. Hindi, dito yan. Parang takip yan dito.
Tutoy, oh. Ang ganda.
Dito yan, oh. Pagka mayroon ka mga ulam.
Oh.
Bakit?
Ito.
Di ba pag naano nasipol ito?
Ito, ito, tatakmo yan, oh.
Ayan.
Yan.
Gamit natin yan. Sakto. Pamblog natin.
Oh.
Puro.
Tapos yan dito. Ito, mayroon pa ko dito kawali.
Ba't, pero ba't po? Ito kuya ang gusto namin.
Maganda dito. Yan, oh.
Ganito. Ganito, oh.
Ito, maganda to.
Maganda po yan lutuan. Ano po?
Ito, ito. Yung ginagamit sa pag ano, yung gaganong-ganong ka, oh. Yan, oh.
Uy.
Oh.
Eh, ang galing ni kuya, oh.
Oh. Yan, ganun to.
Kuya, ano yun? Pwedeng ito na lang anuhin namin. Kukunin.
Ang kapalit.
Ito tapos itong takip na maganda.
Ano ba yung papalit nyo? Baka naman lugi ako dyan.
Hindi, cellphone po ito. Maya, iayos niyo po muna para pakita ko yung ano.
Yan, oh.
Totoy, di na naman natin to kailangan. Di ka naman nag-M L eh.
Yeah.
I-ano lang natin to. Tsaka itong relo.
Ano ba yan?
Eh, bali apat.
Liro.
Pwede pong ano? Susi.
Ay, di pwede susi. Baka naman yung susi niya, baka sa motor naman. Baka meron kayo sirang motor dyan.
Ay, wala po kami sirang motor.
Papalit din kami. Naantay ko lang yung kasama ko eh.
Ay, ito kuya, oh, cellphone. Bale, ito ang relo.
Oh, yan. Relo na yan.
Oo.
Oh, sira yung relo na yan.
Ano?
Baka naman nagana pa yan.
Malapit na po masira. Gawa na hindi na rin naman nagagamit. Pero okay naman, goods pa naman siya. Dalawa pong cellphone, ma- tapos sing-sing.
May sing-sing.
Yan.
Hindi, nagana pa to. Oh.
Totoy, pwede na ito. Ipalit natin ng ano, ng sing-sing.
Nagana pa yung relo. Baka hindi pa ito pwede. Malulugi ako dito pag nagana yan.
Nagana pa ba ito? Sige, pwede na po yan.
Ito yung cellphone.
Ipapalit, di na naman nagagamit. Ang laki na ng orasan doon sa amin. Tsaka,
Ito cellphone, sira na yan.
ay, ito po. Ano, parang hindi ko na nabubuhay. Di ko naman nagagamit. Pero ayos pa naman yan.
Sira na yan. Oh, ito na lang.
Oo.
Ito lang ang kapalit niyan. Ito.
Ito.
Oh, yan lang kapalit.
Eh, kailangan kasi namin ng ano, magluluto kasi kami ng, titinda kasi kami dito ng pansit. Yan, ito, oh, pwedeng itong, pahawak nga po.
Hindi. Lug, lugi ako dyan. Lulugi ako dyan pag yan.
Ito, ito. Pwede ito.
Pag yan, magdadagdag pa kayo.
Tapos ito.
Magdadagdag pa kayo dyan pag yan ang gusto mo.
Bakit magdadagdag pa ako, kuya? Ay, ang laki naman. Ang mahal kaya nitong cellphone na to, fourteen K yan.
Ay, hindi, sira naman eh.
Tapos ito ay eight thousand. Eh di, ang laki pa sanang dagdag nyo. Kaya nga sanang magdagdag eh.
Hindi kayong magdadagdag.
Bakit kami? Eh, ito lang naman, utak ko, initan ng tubig.
Oh, yan lang. Mahal yan eh.
Ano man purpose nito? Hindi naman kami pwede magsaing dito.
Mahal yan. Hindi, pwede rin.
Hindi kami maglu- pwede magluto ng ano.
Hindi, yan na nga. Yan na lang.
Ito na lang, kuya.
Hindi nga pwede yan. Magdadagdag pa kayo dyan. Mahal yan.
Kasi ang mahal-mahal naman cellphone ko na yan eh.
Mas lalo na akong lugi.
Tapos ito oh, dalawa pang cellphone niyan. Ang mahal niyan. Nasa twenty thousand yan dalawa.
Lugi nga ako dyan. Mura lang yan. Sira na yan eh.
Nagana pa ito, kuya oh.
Diyan na nga ako malulugi pag nagana. Sabi ko sa'yo yung pag sira. Sira nga pinapalit ko.
Eh, hindi naman pwedeng ano. Kung ito lang naman, hindi ko naman ito magagamit. Di ba, Toy?
Hindi, magagamit mo yan.
Hindi naman ito magagamit eh. Hindi naman mapapaglulutuan ng sinaing yan.
Ang kulit mo naman eh. Kaya na kaya na ka pa eh.
Ito lang, kuya oh.
Para ka namang sira eh.
Ang tapang naman ito ni kuya oh.
Dalawa naman yung cellphone eh.
Oh, dalawa naman cellphone ito oh.
Hindi nga. Lugi nga ako dyan.
Lugi naman kami ni Totoy.
Ito nga lang ang pwedeng ipalit ko dyan.
Tapos may orasan pa, nagana pa.
Malulugi ako dyan. Hindi nga. Yan na nga lang ang pwede.
O sige, ganito na lang kuya. Para wala nang gulo ha. Hindi na tayo mag-away. Kukunin ko na lang ito. I, i ano po yan. Para hindi na tayo magkagulo pa. Kukunin ko tong akin. Tapos umalis ka na po.
Hindi pwede.
Para hindi na tayo magkasamaan ng loob.
Yan na nga lang. Dagdagan ko na lang yan. Ito, dagdag ko na lang sa'yo yan oh.
Hindi man... Wala.
Alis na ako. Yan ang kailangan.
Kuya, lug...
Yan na lang.
Yun ang kailangan ko eh.
Yan ang kulit mo.
Huwag naman yan kuya. Lugi naman ako dito eh. Wala, tumakas na oh. Uy, abangan nyo yun. Grabe naman yung taong yun. Modus na naman ginawa sa atin.